Oh, good morning mga kabags. So nandito naman tayo, update tayo sa mga snail. Yan oh. Hindi talaga sila umalis, oh, yan oh. Dito lang sila paikot-ikot mga kabags. Oh, yung tamad na snail, mag-isang linggo na na nilagay ko dito, hindi pa rin nagsialis oh. Yung isa natulog na oh, yun oh. Oh. Natulog na. Hmm. Doon ka nga. Yung iba nandito na oh. So yun, syempre, punta tayo sa mulberry natin. Today is Monday. Walang pasok. Kaya, oh, yun. Gumagalaw doon oh. Yun. Woo! Kinuha mo na malunggay ko ah.
Oh, may pasok.
Wala kang pasok eh. Malunggay oh. Daming bunga talaga ng mulberry guys. Wala na nangunguha oh. So maganda manguha itong mga kabags kasi umulan. Hmm, dami nog. Kaso pula pa. Aslom. Maaslom.
Sarap yung ano eh, hinog eh. Hmm? Asim. Malinaw yung tubig oh, pag ano, malakas ang ulan, kasi bumaha. Yun oh. Ganda ng bunga doon sa taas yun oh, hinog. Kaso mataas na mga kabags eh. Itong longgan ko mga kabags, balak ko ito putulin pag wala ng bunga para tuloy-tuloy yung takbo niya. Pero okay naman yung taas niya, ayan oh. Taba siya oh. Yes, nandito na lang. Uwi na, uwi na. Kasi kagaling lang mag hatid. Bye bye guys. Thank you for watching.